Ito ang Blossom Garden. Yan, magaganda yung mga flowers. Alagang-alaga. Yan. Tapos dyan. Ito, rare ito. Ang ganda ng mga arrangement ng flowers. Yan. Ganda ng mga flowers. Saan yung short exit ng papunta sa pag-uwi na?
Uh, pwede dito ma'am sa Delano to.
Oh, tapos diretso.
Pwede rin din sa taas.
Ah, dyan sa taas pwede.
Yes po.
two point two hectares.
Natalie, Natalie, sige, para isang picture na lang. Isa-isa.
Hindi na ako pupunta sa baba. Dito lang. Short.